Makakasama natin ang kalihim ng Department of Energy, Secretary Sharon Garin. Secretary, magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Gerry at si Ka Tunying po ito.
Good morning.
Kumusta po kayo, Secretary?
Maaga pa.
Maaga talaga. <laughs> Nagising ba namin kayo? <laughs>
Medyo, medyo.
Oo.
May flag raising naman eh, Monday.
Oo. Teka muna, bago ho dyan sa may mga issue may kinalaman sa Department of Energy, hindi ho ba kayo nagugulat sa mga pangyayari ngayon sa between Cabinet and the House?
Medyo, medyo historical siya, no?
Oo, tama kayo.
Parang kakaiba siya. Matagal din ako sa Kongreso. I think first time to nangyari na in-attempt ibalik ang budget at may pronouncement na pagka a week later may pronouncement yung executive secretary.
Mm.
So, first time yata to nangyari eh.
Mm.
So, pagkakaalam ko.
Oh, yung ganyang friction sa pagitan ng executive and yung in particular, hindi yung legislature kundi sa House mismo. Dahil sabi nga ho namin, Secretary, sa matagal na panahon, eh, nakilala natin ang House na laging
Kung ano ang gusto ng executive, ng Pangulo, eh yun ang nangyayari sa House.
executive. Oo. Oo.
Oo. Ang tawag nga sa House eh, rubber stamp eh.
Opo, tsaka
Mm.
kasi nung isang last week, di ba, may mga press con tsaka interviews ang mga ilang membro ng House na parang sinasabi ba, balik namin dito kasi nandito nakikita mo pagkakamali.
Mm.
May term pa, parang basura yata yung sinubmit ng DBM, parang kaya ibabalik at ipapaayos.
Oo. Mm, mm.
So, first time po na ginawa po ng House of Representatives yan. And that's saying na ibalik namin yung budget na sinubmit, hindi lang ng DBM, kundi ng Presidente.
Oo. Mm. Eh, sa nung bang panahon ninyo kayo'y kongresista, may mga pangyayari na ba na napapansin ng Kamara na hindi ayos itong budget na ito? Hindi naman binabalik. Pero doon mismo, kapag nandun na sa lower house, total ay na naipasa na, doon na lang inaayos.
Opo, kasi ano yan eh, balance of power yan, di ba, sa Constitution eh. So, ang executive mag-propose.
Mm. Mm.
Pero ang ultimate approval, doon sa legislative. Kasi hindi naman pwede isa lang mag-propose siya mag-approve.
Mm.
Now, pagka-submit ng DBM, halimbawa kami magsasubmit sa DBM, ang DBM magre-review, ayusin niya pa yan.
Mm.
Hindi lahat na hinihingi ng DOE, halimbawa, ay I-approve ng DBM. So, may isasabit yan, mababawasan o madadagdagan.
Mm.
Depende sa priority ng presidente o ng administrasyon. So, pag kasubmit ng DBM, yun yung proposal ng executive. Now, pagdating sa House, hindi man ibig sabihin yun i-approve. Kaya nga ipapa-review kasi ang tagal eh.
Oo.
Tagal, di ba? Mga ilang buwan yung budget review mula nung this month hanggang siguro December yan, tsaka na lang siya ma-approve. So dadaan yan, dalawa pa, Senate tsaka House.
Mm. Tama.
So i-review yan, hindi lang yun ng isahang basa lang, kundi papatawag kaming lahat ng mga department, tapos dadaan ka ng committee, may briefing pa, tapos magpe-plenary, yun yung hanggang umaga yung mga debate.
'Yun ang proseso talaga, eh. Oo.
So matagal po na proseso yan.
Mm.
Tapos pag natapos na yun, mag-decide yung House.
Mm.
Ito ba, itong changes, o may palit na yan, or may amendments, ang tawag natin, no? May amendments na siya, approve ba natin o hindi?
Mm.
So approve ng Senado tsaka Kongreso at magba-bicam pa kung hindi sila pareho. So ayusin pa.
Mm.
So daming stages, pero at the end of the day, yung legislative ang nagde-decide kung ito ba i-approve natin o hindi. Hindi na po yun yung kung anong sinabit ni Sec Mina ng DBM, hindi po yun yung budget natin kasi yun nga yung proposal pa lang.
I-proposal lang,
Oo.
Dadaan pa yun ng napakatagal na proseso po sa Congress.
oo. Yes.
Mm.
So in other words, kung meron man po, halimbawa po, assuming for the sake of argument na kung meron mang multiple appropriation, naglagay pa ng allocation sa project na tapos na, et cetera, et cetera, wala namang, hindi naman makakalusot yon if the House or if the Senate ay hindi po papayag doon sa proposal ng executive na yon, Secretary. Is that right?
Tama po. Pwede kasi may mag-propose ng mali doon sa executive pa lang, ano.
Sa NEP pa lang, oo.
Opo.
Pero ang pwede na kasi minsan di mo rin alam kung galing yan sa district engineer or sa regional director nila or sa central office.
Mm.
Pero ang next line of defense, ang tawag natin, no? Next line of defense diyan ay yung Kongreso na naman, no?
Kongreso.
Mm.
Kasi kung maalala niyo po, kada distrito, kada district engineer sabihin natin, merong congressman, no?
Mm.
Oo.
So, makikita nila yan. Kasi kung ako man, sa kapal ng proposal, hindi ko naman babasahin lahat na, ako never ko nabasa yung buong budget sa 12 years sa Kongreso.
Talaga, oo.
Kung ano lang yung concern ko, ang haba niyan eh.
Ah.
Talagang complicated siya, no?
Mm.
Pero ang next line of defense mo, aaralin ng kada representante because they are the representative of the district. Kung tama ba itong proposal to sa pangangailangan ng distrito ko.
Oo.
So yun yung, tapos may Senado ka na naman.
Mm.
So marami pong pwedeng mag-review at mag-comment o magreklamo po sa budget process.
Yes.
Oo. Diyan po sa Department of Energy, Secretary, ano pong realignment o insertion ang meron din bang ganun diyan na nagagawa ang mga mambabatas?
Wala ka talaga mapapala sa amin. Kasi <laughs> 2 billion lang yung budget namin.
<laughs> Ah.
<laughs>
Oo.
Oo. Ah, ganun ha?
2 billion ngayong year, nag 3 billion siya kasi maganda yung medyo nga, wala ka talaga ang mapapala sa DOE.
Baka pampasweldo lang 'yan. <laughs> Oo. So oo.
Ano kasi kami, policy making, wala kami mga
Oo.
Yeah.
district office, mga ganun.
So 'pag hindi kayo kinakausap, hindi kayo iniintindi <laughs> ng mga senador at kongresista.
So medyo maliit. <laughs> Pero hindi, pero mga tawag dito, merong mga
<laughs>
Mga parokyal.
pag may concern sila
Mga
Oo.
tungkol sa mga
parokyal.
Mga electrification, mga gano'n, oh.
electrification, yan. So pero dadaan namin yan sa electric co-op.
Ayan, oo.
Kaya kami mag-i-inform mo, electric co-op, meron daw kayong hindi walang electrification sa ganitong lugar. Kasi sinasabi din sa amin ng mga congressman para alam din namin.
Oo.
So yun po, pasa message po, ganun ginagawa.
Mm.
Pero kung mga tipong mga billion-billion na mga proyekto, wala po kami niyan kasi at 3 billion lang nga ang buong ano na yung buong department.
Wala kayong flood control?
<laughs>
<laughs> Alam mo yung maganda sa DOE, di ba meron kami mga dam na pinapagawa para makaproduce ng energy.
<laughs> Oo.
Yeah.
Oo, oo, oo.
Hindi po gobyerno gumagastos,
Ayun.
Private eh, no?
private po gumagastos.
Mm.
Oo. So, hindi, wala pong makikita dyan sa GAA kasi private investment yan. Kami lang humingi sa kanila ng tulong or ng investment para po maayos po yung madagdagan yung electricity sa bansa.
Mm. Opo.
Yung sa Siquijor, ang laki ng muntik na kayo yakapin lahat ng mga taga Siquijor, Secretary.
Ayan,
Ang laki ng problema nila. Ano ba yan? Totally solved na yung problema?
Di ba, opo. Pero ang nangyari kasi, nag-state of calamity na si Gov. Jake Villa ng Siquijor kasi halos mga 10 hours na yung ano eh, araw-araw, 10 hours na blackout. Out of the 365 days, 365 days din yung brownout niya. Times, may minsan pa, dalawang beses pa sa isang araw.
Mm.
So, to the extent na pumunta na yung presidente, ano? So, nung SONA ulit, inulit na naman ng presidente. Pumunta na siya ng June 15 doon. Tapos nung SONA, nung July 28, in-announce niya ulit, ayusin namin yung Siquijor. Dapat ano na yan, senyales na yan, eh, no?
Yeah.
Pero walang nangyayari. So, sabi namin, sabi ko nga kay President, kung maghihintay pa tayo ng 6 hours na to, eh prolonging the agony na yan. Kasi wala man naman nangyari nung 2 buwan na mula nung pumunta yung presidente. So, kaya ang pangangailangan ng Siquijor, 9 megawatts. Ang maraming sira sa mga genset ng SIPCOR, kalahati lang yata gumagana, parang 5 out of 9 or 4 out of 9.
Mm.
So, ngayon, dahil 9 megawatts, nagba-blackout palagi. So, ginawa namin, pinalitan na lahat. Ngayon po, 17 megawatts na po ang nandyan sa
Wow,
Yun.
So far, sa ilang araw na to, wala namang na-report na interruptions po.
ayos. Aha.
Araw-araw po namin minomonitor yan. Wala pa namang nangyayari.
Oo. Eh baka wala pa talaga mangyayari dahil malamig pa panahon, paulan-ulan. Ito, hindi lang Siquijor ang may ganitong problema pag papalapit o talagang summer na, Secretary. Ano hong kondisyon na ng power and ng kuryente natin? Meron na ba tayong sapat na supply? Pagdating na naman ng summer, eh hindi na natin ma-experience yung madalas na brownout?
Opo, meron sufficient tayo. Ang problema natin, maraming nasisira kasi luma na yung mga power plant natin. So papasok na yung mga renewable natin.
Mm.
At marami po, hindi lang renewable, ano?
Mm.
Marami ding ibang proyekto na nagko-commit na matatapos siya within the year or before summer next year. Ito po yung role ng marami, more than, ano, up to 2028, mga 200 plants tayo.
Ilan po yan? Ilang planta po yan?
Solar, wind, lahat po, pati coal, lahat, lahat po included dyan.
2028, oo. Mm. Mm.
Ang role talaga, ang isa po na kailangan ano na impose ng DOE is in disiplina na kung nag-commit ka, dapat mangyari yan.
Yeah.
Mm.
Hindi yung pag sinabi mong December 2025, dapat mangyari sa December 20. Kasi nakabilang na yan sa amin eh. So ito po yung instruction ko po sa mga bureau namin.
Mm.
Itong 200 power plants na to, dapat mangyari yan on time.
Mm.
Kaya po, meron pa kami mga task force ginawa para matulungan po itong mga investors natin na matuloy yung proyekto kasi nakabilang na yan eh.
Oo. Mm. Mm.
Nakakatakot kasi pag hindi matuloy, nasisira yung projection. Kaya tayo mag-red alert or mag-yellow alert.
Tama. Tama.
Ito po, disiplina ang kailangan dito po sa industriya, hindi po flood control.
Opo.
Kailangan po may discipline na kailangan po lahat na gustong kumita sa public utility, sa electricity, eh kailangan po mag-deliver ng commitment nila.
Mm.
Yun
Oo.
Yes.
yung nangyari sa SIPCOR po.
Oo. At
Ang last na lang
Tsaka,
kailangan talaga tutok yan.
siguro diyan na, ma'am, bago natin isyaron 'yan.
opo.
<laughs> Kailan ba bababa ang presyo ng kuryente natin? Mararamdaman ba natin 'yan before the president's term ends?
Ito po tinatrabaho po namin na before the end ng ano yan, mga June 2028, eh makita po yung pagbaba ng presyo at hindi lang pagbaba, kundi sufficiente yung electricity natin.
Mm. Oo.
So, tinatrabaho po namin yan lahat para ma-increase ang supply. Hindi po ganun kasimple kasi private nga ito eh.
Oo.
Pero Ang aming tinatrabaho ay mabawasan po ang presyo ng electricity. Kaya inaayos namin kung saan dapat ang planta, ilang planta dapat kada isla.
Mm.
Kasi po kung malayo kinukunan mo, magiging mahal talaga yan. Kasi dadaan pa ng transmission eh. So marami pa kaming ginagawa ngayon.
Mm.
At sana po mapansin ng mga tao yung epekto bago po bumaba yung presidente. Kasi yun po yung utos ng presidente sa amin. Gusto niya mas mababa ang presyo ng electricity.
Mapapansin ho yan pag naramdaman talaga. Pero itong immediate, Secretary, ulitin ko lang, yung September na kasi ngayon, yung matatapos ka ninyo this year, may numero kayo dyan?
Ay, wala, hindi ko, wala dito yung mga power plant.
Oo, para man lang bago mag-summer eh, malaman natin na merong madadagdag talaga na
Wala po dito yung ano.
Capacity.
Meron talaga madadagdag, no?
capacity. Mm.
Gusto ko lang kasi na lahat na nag-commit madagdag, hindi yung pa-konti-konti lang. Hindi ko lang mabigay yung numero ngayon.
Mm.
Pero marami po yan. Solar kasi 6 na buwan, pwede mo nang ipatayo. So marami po commitment.
Oo. Kaya nga po.
Kaya hopefully po matuloy ang mga commitment ng mga generation company natin.
Mm. Nuclear ba talaga? Wala nang pag-asa sa atin, Secretary?
Ay, pag-asa, mangyayari at mangyayari yan kasi ito po ang isa sa pangangailangan ng bansa.
Mm.
Hindi lang po solar, hindi lang wind, kundi hindi lang coal at diesel at lahat. Dapat kasi lahat na technology meron tayo. Ang hindi lang mangyayari siguro sa ngayong administrasyon, pero tinatrabaho na namin po ang licensing nito, ang mga evaluation, lahat na training ginagawa na para mangyari na siya.
Mm. Mm. Mm.
Kung matuloy man siya, di ba, may investor na tayo, ready na yung Pilipinas. Kaya po, ang sinusigurado ko lang po na ready ang Pilipinas. Kung may gusto mang magpatayo, ready na siya within this year, within next year, pwede na kaming mag-accept ng mga applications.
Mm.
Kaya mangyayari yan kasi ito isa sa pinakamalinis na at pinakamura na source of electricity natin, yung nuclear.
Mm.
Yes, ma'am. Secretary, maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Magandang umaga.
Good morning and thank you po. Thank you. Maraming salamat.
Sa uulitin. Thank you.
<laughs> Secretary Sharon Garin, Department of Energy.